Magaluto nga niyo pala ako ng tahong din sa bukid mga kamangyan, kaya naman for the go. Nasa limang kilo ho pala aring mga tahong na nabili ni tatay doon sa palengke.
Um.
Umagang-umaga pa nga nila ho mga kamangyan, ay tinawag na ho agad ako ni tatay at inabot ho sa akin anong mga nabili niyang tahong. Nasa limang kilo nga ni ho pala aring mga kamangyan, aba ay marami-rami din. Mm-mm. Bale, hinugasan na ho pala agad are ni nanay at saka ho ni Lula para you know, matanggal-tanggal yung mga dumi. Huy. After ho mahugasan, ay sinalang ko na ho agad aring tulyase para ho mapakuluan aring mga tahong.
Para
Para ho bumuka na. Hala. Kasi ho, kailangan kunin yung laman. Huy.
ay
Sa pagpapakulo nga ni ho pala na rin mga kamangyan, una ho ay naglagay ho muna ako ng Sprite. Huy, napakasosyal. Ay sekreto ho kasi yaan para ho mas malasa. Laka.
at
After ho niyan, ay dinaglagay na ho ako ng tubig. Yoin. Bale ho, tinakpan ko na muna are.
bal
Tapos maghahintay laang ho ng ilang minuto. As in mga three hundred eighty-seven minutes. Huy, ang tagal. Habang inahintay ko nga ni ho yung mga kamangyan, kako ay asimulan ko naman ng gayatin. Are ho ang mga kakailanganin ho mamaya doon sa pagluluto.
arin
Ay sa totoo lang nga ni ho mga kamangyan, kapag mga garni hong tahong, ang madalas ho talagang luto na inagawa namin din eh. Ayun bagang may sabaw, tas sobrang daming luya, gayon. Pero ngayon, sabi ko nga ni ho kay tatay, ang luto na agawin ko ho din eh, ay ginatan.
pero
Nung una pa nga ni ho ay ayaw maniwala, gawa nang hindi pa daw naman ho siya nakakarinig nung gayong luto sa tahong nga ni. Pero sabi ko, tay, magtiwala ka lang, akong bahala. Huy, ang arte. Ay tanda ko ho noon mga kamangyan, dati nung bata pa ako, ay diga ho, merong sapa na malapit din sa amin. So nangunguha ho kami doon ng mga isda. Tapos ang pinakapaborito talaga namin kunin doon ay yun hong tulya. Yung tulya, para din siyang tahong na mga maliliit, gayon. Basta ho, ang magayaya noon yung aming kapitbahay. Huy, tara, mangunguha tayo ng tulya, ganyan. So ako, syempre, sama agad ako, tas makuha ako nung maliit na timba o kaya naman ho ay sako para doon alagay yung makukuha namin. Minsan ho, inabenta namin, pero madalas ay inauwi sa bahay para ho pang ulam. Feeling ko ho noon, sobrang laki na ng ambag ko sa aming pamilya. Huy! Parang inasabi ko, Nay, Tay, dyan na lang kayo sa bahay. Ako na yung bahala sa pangulam natin. Huy, napakaarte, akala mo naman. Tapos, one time ho mga kamangyan, napagalitan ho talaga ako ni nanay. Gawa nang umalis ho ako nang hindi nagpapaalam. Wow naman, kala mo prinsesa. So, habang nangunguha ho kami ng tulya, syempre nandun kami sa sapa. Yung kasamahan ko ho, sumigaw, meron daw ahas, ganyan-ganyan.
yung
So ako ho, dahil bata pa nga ni, chill-chill ah.
tap
Tapos alam nyo, meron na ho talaga yung as in nakatingin na sa akin yung ahas, as in magkaharapan na kami, gayan. Alam mo yung parang slow mo, as in nagkatitigan pa kami, tama. Parang medyo pula na orange pa nga ni ho yun mga kamangyan.
tap
Tapos sabi ho nung kasama ko, huwag ka magalaw. Ay, akala mo direktor. Tapos ang ginawa niya, binato niya, kaya yung ahas naggumapang-gapang na, ganyan. Ay hanggang ngayon nga ni ho, ay nagtataka ako kung bakit hindi ho ako tinuklaw nung ahas na yon. Siguro sabi niya, mag-aasawa ka pa, kailangan mo pang mabuhay. <laughs> Huy!
So ayun ho, super thankful ako na ako'y buhay pa hanggang ngayon. So napapasaya ko kayo. Huy, ang arte. So balik na nga ni ho muna tayo din mga kamangyan. After ho mapakuluan, ayan ho, at nilagay lang ho namin din sa dahon ng saging.
Tapos,
Tapos ho, pinagtulungan namin na tagtagin na yung laman doon sa pinakang shell. So kailangan ho namin ipunin yung laman dahil yun ho yung alutuin namin mamaya. Malamang alangan naman yung shell, huy. Mukhang marami lang nga ni ho aring tingnan mga kamangyan. Pero pag pinagsama-sama na ho yung laman ay kaunti na laang. Gawa na ang nagpalaki naman ho din eh, ay aring nga ni hong shell.
nasa
Nasa one hundred forty pesos nga ni ho pala yung kilo na rin mga kamangyan din sa amin sa Mindoro. Pero nung nakaraan ho parang nasa isang daan lang ang gayan. Ay pero sa tunay na buhay ho mga kamangyan ay hindi rin naman ho talaga biro yung pangunguha ho ng mga garning tahong. Aba ay nakababad ka ho doon sa tubig, kinakapakapa mo doon, ganyan, ang putik. So ito ho kasi ay hanap buhay nung iba din sa amin. Inabenta nila diyan sa palengke, ganyan. Yung iba naman ho kapag walang maulam, talaga makuha doon, manguhuli, ganyan. Gaya ho nung inagawa ko dati. Alaka. Pero ho mga kamangyan, hindi naman ho talaga kami inapagtrabaho ng mga bata pa kami.
choice
Choice lang ho namin, talagang gusto lang namin gawin yon dahil kami ay mga mukhang pera. Huy, hindi gayoin. Eh kasi ho, yung mga kalaro ko dati, syempre parang nagainggitan-inggitan kayo. So, apakita nila yun sa iyo, tapos sasabihin nila, meron kaming pera, nagbenta kami ng ganito, nanguha kami ng ganyan, meron akong sais, meron akong siyete. So, syempre ako naman ho ay inggitera, kaya inagawa ko rin yung inagawa nila. Huy, bata pala ang gayon na. Nung mainit na nga ho yung mantika mga kamangyan, ayan na ho at naglagay na ako diyan ng bawang at saka ho na ring sibuyas. Hinalo-halo ko lang ho ng kaunti, saka ko ho nilagay aring siling green. Naglagay na rin ho pala ako na ring siling red, siling red. Saka ko ho nilagay aring laman ng mga tahong. Ay grabing sobrang fresh. Ay sana oil. Hinalo-halo ko lang ho pala rin ng kaunti mga kamangyan at after ilang minutes ay dinilagyan ko na ho ng mga pampalasa. Naglagay ho ako ng paminta, asukal, oyster sauce, konting asin, konting Sprite. Hi Sprite, namumuro ka na. Kunin niyo na akong endorser. Huy, bakit naman nag-volunteer? Naglagay na rin ho pala ako diyan ng gata mga kamangyan, pero kaunti lang ho, as in mga isang timba. Huy, ang dami! Naglagay na rin ho pala ako diyan ng paprika, pero yan naman ay kahit wala na niyaan, maarte lang ako kaya ako naglagay. Hala. Sunod ho, aring kalamansi juice, tapos sinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Tapos ho, nilagay ko na rin yung natitirang siling green at saka ho, siling red. At dahil nga niyo, mabilis lang naman aring maluto, ayan na ho, at sobrang bango. So ayan, nilagay ko na ho din sa isang lagayan. Para ho, syempre mahain na. Mm-mm. So yung mister ko dyan, umupo ka lang, hahainan kita. Hala, feeling. So mga kamangyan, kung hindi nyo pa ho rin natatry, ay ako na ho yung nagsasabi, itry nyo na. Promise, hindi kayo magsisisi. Pag hindi nyo ginawa, magadabog ako din eh, magalupagi ako. Hala na na ako. At bago ko pa nga ni ho ari maubos mga kamangyan, sabi ho nila nanay ay maya-maya na dahil may alutuin para ho sila. So ayan ho, bale, nag-prepare na ho diyan si nanay at saka ho si Lula. Ay sabi ko nga ni ho, buti na lang magkaiba sila ng kulay ng damit.
Huy, hindi. Sabi ko nga ni ho sa kanila ay ako na yung magatuloy, pero hindi ho sila pumayag. Sabi nila magpahinga raw ako, ganyan. Hala, baling umuwi, tas matulog na lang. Huy, hindi gayon. Kunyari pa nga ni yung gusto ako pagpahingahin nila nanay, pero ang totoo, gusto lang ho nila ng exposure. Huy, bakit naman binuking? So ayun ang mga kamangyan, ang alutuin ho pala nila ay relyenong bangos. So yan ay mga apalaman ho doon mamaya. So alam nyo na kung bakit may gayon, pangmalakasang pulutan ni paring June. Huy. After ho nila magayat diyan mga kamangyan, ay di kinuha na ho ni tatay aring bangos para ho mapalamanan na. Ay dalawang pirasong bangos nga nila ho pala rin mga kamangyan. Kaya ho sa mga kapitbahay namin diyan, pasensya na ho kayo sa pagkakataong ito. Huy, ang U A. So ayan ho, bali nilagay lang ho diyan ni tatay yung bawang, sibuyas, luya, at saka ho yung kamatis. Nagatong na rin ho pala siya dyan ng apoy para ho maihaw na yoon. O diga, napakaraming usok. Akala mo magabugaw ng lamok. Huy! At syempre ho, alam nyo na, kapag mag-aihaw ho kami din sa bukid, syempre hindi mawawalang pangmalakas ang takip ng electric fan, tama. Tapos sa mga kamangyan, nilagay na rin ho pala ni tatay arihong bangus diyan para ho syempre maluto na. Mm-mm. Nga ho pala mga kamangyan, inabalot niya ho yan diyan sa dahon ng saging. Gawa ng first of all, wala ho kaming foil. Huy. Basta ho yan ho yung gusto ni tatay, yung ibalot ho sa dahon ng saging. Ay hindi pa nga ni ho naluluto yung kanyang inaihaw, ay umalis na agad rin si tatay. Gawa ng inatawag daw ho siya sa barangay. Alam nyo, minsan, kailangan na talagang awardan to si tatay. Hala. At nung pakiramdam ko nga niyo mga kamangyan, naluto na ho aring bangos, ay dinilagay ko na ho din sa isang tabi para ho matagtag ko na yung dahon ng saging. Ang galing nga ni rin ho ng style ni tatay sa pag-iihaw. Gawa nung hindi ho masyadong nasusunog yung isda. Siguro pag may mga anak na ako, ganito rin yung gagawin ko pag apagluto ko sila ng garne. Huy, uy, si Advance. At dahil nga ni ho luto naman na lahat mga kamangyan, ay di tinawag ko na ho dyan si Lula, si Nanay, at saka ho si Kim para ho kumain na. Ay mamaya-maya pa nga ni raw si Tatay marating, kaya daw umuna na daw kami pagkain. At dahil nga ni ho gutom na gutom na rin kami, hindi na kami nagpakipot pa, talaga nagsandok na agad kami. Huy. At grabe ho mga kamangyan, naparami ho talaga yung kain namin diyan dahil nga ni napakasarap ho ng ulam. Huy, buhat bangko. Pero seryoso mga kamangyan, itry nyo ho, grabe sobrang sarap. Pero syempre mas masarap kapag kasabay ka. Huy, ang harot. Ay natuwa pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan, gawa ng sabi ho ni Lula at saka ni Nanay, ay buti na nga ni raw ho at trinay ko yung gayong luto. Ay nasarapan nga ni ho sila, kaya alutuin din daw ho nila yon sa susunod na araw. O ay siya'y patikim na laang. Huy. So after ho namin kumain mga kamangyan, ay di nagpahinga laang ho kami at nagtambay-tambay ho din sa bukid. Kinabukasan naman ng mga kamangyan, ay dali-dali ho kami pumunta din sa looban. Gawa ng mga anak na raw ho, aring alaga naming baboy. Ay nakakaawa nga ni ho aring tingnan mga kamangyan. Parang gusto ko siyang ihag. Uy, uy. eighty-seven nga ni ho pala yung anak na rin mga kamangyan. Ay, hindi, sobrang dami naman nun. Bale, dose na nga nila ang hari mga kamangyan. Trese ho sana, ang kaso nga nila ang ay namatay ho yung isa. Ang tawag daw ho doon ay yung luno. Pito ho yung babae din eh, tapos lima ho yung lalaki. Pinagtulungan na nga ni ho ni nanay at ni tatay na putulin ho aring pusod na ring mga biik. Tas sabi nga ni ho dyan ni tatay, buti na laang at araw ho nanganak aring baboy. Gawa ng pagkahirap-hirap ho kapag gabi. Ay talagang kapag gabi ho yan nanganganak, si tatay ho ay dyan talaga natulog, tapos puyat na puyat, gayon. Grabe nga ni rin ho talaga yung sakripisyo diyan ni tatay. Kaya ho, saludo talaga ako sa may mga alaga diyan ng hayop. Gawa ng hindi ho talaga madali yung kanilang trabaho. After ho mga anak niyang baboy mga kamangyan, syempre abantayan pa rin ho talaga yan ni tatay. Gawa ng yung mga biik ho, baka madaganan. Tas yung iba ding biik ay hindi pa ho marunong dumede. Kaya ho kailangan ng tsupon. Huy, hindi gayaan. At pagkarating ho namin sa bahay, ayan naman ho si tatay at saka si Lula at nanonood ho ng vlog ko habang nagapahinga. Medyo natatakot pa nga ni ho ako diyan. Gawa ng syempre mapapakinggan ni tatay yung mga banat ko about ho sa pag-aasawa. Ay, baka mapalayas ng bahay nang wala sa oras. After ilang araw nga ni ho mga kamangyan, ay niyakag ho ako din ni tatay sa looban. Gawa na ngayong araw ho, ay aturukan ho namin aring mga biik. Ay for the go. So ayan ho, bago turukan, ay nilipat ho muna ni tatay aring mga biik din ho sa parang kuna. Tapos ho, sumunod rin ho pala dyan si Lula. Gawa na makikinood raw po siya. Ay aroy ah. Kailangan nga ni ho pala aring turukan mga kamangyan para ho mas lumakas. Hindi ko nga ni ho alam ang tawag diyan sa inaturok, pero parang tiki-tiki. Huy, hindi. Pambata yun. Pero alam nyo ga ho mga kamangyan, super happy ko ho talaga din sa babuyan namin. Gawa ng kahit dati pa ho, ay gusto ko ho talaga yung garning business. Siyempre, hindi naman ho madali. Gawa ng minsan, mababa yung bentahan, minsan naman mataas. Eh, gano'n naman ho talaga kapag business, kailangan yung mag-take ng risk. Parang sa love lang, huy, naisingit. Pero ari ho, seryoso, wala naman ho talagang madaling trabaho. At the end of the day, ang mahalaga pa rin ho ay gusto nyo yung inagawa ninyo. Yun. So ayun ho mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page at i-share nyo ho aring video, ano. O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video at ako'y gapadidi pa din na ring mga biik. Huy, binamain. Bye-bye, love you. Huy.